Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, retiradong Court of Appeals Justice sinampahan ng kaso kaugnay sa pagpaslang sa abogadong Cebuano.
Q C P D Chief sibak dahil sa grave misconduct ng pulis.
Lalaki patay matapos tamaan ng itak sa Nueva Vizcaya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinampahan ng kasong gross misconduct ng Korte Suprema si dating Court of Appeals Associate Justice Elias P. Dicdican sa pagkakasangkot umano sa pagpatay kay Attorney Joey Luis Wee noong twenty twenty. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Teng, ngayong araw, posibleng humarap si Dicdican sa disbarment at forfeiture ng kanyang pensyon matapos madawit sa krimen. Si Attorney Wee ay binaril noong Nobyembre twenty-three, dos mil twenty sa harap ng kanyang opisina sa Cebu City. Dalawang sospek ang unang nahuli noong January twenty twenty-one. Si retired Army Colonel Edwin Layise, former director ng P D E A Region six, at si Fausto Edgar Peralta na inaresto sa Laguna noong December eight, twenty twenty. Inatasan ng Korte Suprema si Dicdican na magsumiti ng sagot sa loob ng di ma-extend na sampung araw.
Sinibak si Quezon City Police District o Q C P D Director Police Brigadier General Melecio Buslig Junior dahil sa command responsibility at pagkabigong iulat agad ang insidente matapos masangkot sa kaso ng grave misconduct ang isa sa kanyang mga tauhan. Iniutos ni N C R P O Chief Major General Anthony Aberin ang pagsibak kay Buslig makaraang arestuhin si Staff Sergeant Colonel Jordan Marzan ng Station two na umano'y lasing at pwersahang pinasok ang isang bahay at hinahanap ang isang nagngangalang Dimple sa Barangay Damayan dakong alauna ng madaling araw, April twenty-one. Nang sabihin na walang Dimple sa lugar, doon na umano sinaktan at tinutukan ng baril ng pulis ang mga nasa bahay sa kuha ng video. Nahaharap si Marzan sa kasong unlawful entry, physical injuries, grave threat at paglabag sa R A seventy-six ten. Ayon kay P N P Chief General Rommel Marbil, hindi palalagpasin ng sinumang abusadong pulis. No second chances, no exceptions, anya. Pansamantalang itinalaga si Colonel Randy Glenn Silvio bilang officer in charge ng Q C P D.
Dead on arrival ang isang kwarenta y siyete anyos na lalaki matapos madamay sa away at tamaan ng itak sa Barangay Cordon, Kasibu, Nueva Vizcaya, kamakalawa. Ayon sa inisyal na investigasyon, nag-ugat ang insidente matapos mag-away ang misis ng biktima at ang trenta y singko anyos niyang kapatid dahil sa kalasinga. Sakto namang umawat ang asawa o ang biktima sa away magkapatid at nang ibato ng suspek ang itak ay natamaan ito sa kanang hita. Agad na dinala ang biktima sa ospital, ngunit dahil sa lalim ng sugat ay naubusan ito ng dugo at idineklarang dead on arrival. Desidido namang magsampa ng kaso ang kinakasama ng biktima sa kapatid nito na nakatakdang makulong dahil sa kasong homicide.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.